Hello guys, magandang hapon. Ay, wala tayo ngayong content, pero thankful ako kasi ang init-init na. Ayan oh. Ayan. Ayan yung mga alaga nila. Alaga nilang pabo. Ayan. Oh guys. Kasi ang init na, hindi umuulan. Ayan guys. Kasi ngayon konti lang yung naglalaro. Ayan. Sabado kasi ngayon. Ayan guys. Ayan. Lalaro sila. Ayan. Ang daming labahan. Alab, ang daming sinampay. Kasi Sabado ngayon. Ang naglalaba. Ayan guys, konti lang yung naglalaro. Sabado kasi ngayon. Kaya, ayan. Ayan, si Kalbo, ayan o. Natutulog. Si Kalbo. Ayan guys, kasi ang daming labahan. Kasi ngayon, Sabado. Ah, laba time sa labandera. Kasi ang dami, ayan o. Ayan. Guys. Baka by Monday, may update ako na ano. Ah, may, may content na tayo. Kasi pag Monday, wala na masyadong maglalaro ng mga estudyante. College, pwede. Ayan guys. Bye-bye guys.